O anak, saan ang lakad mo?
Sa mall po. Manonood kami ng sine kasama friends ko.
Sa mall? Eh ano yung nakasabit sa leeg mo?
Ay, ito po eh, DSLR po. Eh, kukuha sana ako ng photo sa mall.
Anak, matanong ko lang. Kailan ka pa naging photographer? Sige, kung alam mo ang gamit ng ISO, shutter speed at saka ng aperture, sige, push natin yan. Anak, mamahaling camera yan, hindi kwintas. Huwag mo naman gamitin pamporma lang. At saka anong forma ba ang gusto mong ma-achieve? Photographer sa kasal o sa luneta? Anong pagpapaka-artist yan? Ate Patty?
Tita! Ako nga. Ina, bakit mo pinapagalitan ang pamangkin ko? Paki-explain. Love you.